Is the 500 pesos makeup challenge. So, ayan yung look niya. Ito yung sa akin. Abangan niyo yung video sa channel ni Sis Martha. Yung ganda ko talaga. <laughs>
Hello my mermaids! Welcome back to my channel, and for today's video, I'm going to do a collab with the one and only,
PINAYBEAUTYANDSTYLE at YouTube.
yes, this is Andie. It's my first time doing a collab with someone. It's her first time doing a collab with someone as well. Go to her channel because we have another collaboration video there. It's the No Mirror Makeup Challenge.
Makeup.
But for today's video in my channel, we're going to do the 500 pesos makeup challenge. And yung look na ginawa namin is a party look and everyday look. You only for 500 pesos. So, let's start.
Yeah.
Gagamitin kong foundation ay itong EVER BILENA Matte Foundation. And kay Sis Andie,
Ako din, yun yung foundation ko. Gamit na.
binasa na namin ng water para kumapit siya sa face.
Ba't ako nakatingin sa... Ano ba yan? Di pala ako nakatingin. Dito ako nakatingin. Ay, nakakahiya. Di marunong. Kalahati lang muna yung lalagyan ko para makita niyo yung difference.
Sige, go. Ay, ako naglagay na ako.
Ayan, no?
Ay, oo nga, ang galing.
In fairness, nawala yung redness ko, diba? Kasi talagang problema ko yan. May rosacea na, acne prone pa. In fairness, ang ganda talaga ng powder na to ng EVER BILENA, ha?
I love Ever Bilena.
By the way, hindi kami sponsored in <laughs> fairness.
No, hindi kami sponsored ng Ever Bilena.
Wala sponsorship dito.
It's just really good for its price. It's sobrang sulit.
Pasensya na, luma na kasi siya. Pero ito lang kasi yung meron ako, diba?
Pero kitang-kita naman na gamit na gamit niya mga sis. Kasi tingnan nyo, oh.
Ginagamit yan ng true to life. Ang liit.
Yes.
<laughs>
Maliit na siya. So, hindi etchos na talagang maganda yung product kasi pudpud.
Maliit lang talaga siya. Actually, ganyan na siya kalaki. Pero kasi, diba? Siyempre, ito lang yung pasok sa budget na kakulay ng buhok ko ngayon.
Right. Ito naman, mga sis, gustong-gusto ko tong ano na to ng Detail Makeover kasi naka-shape na siya, oh. Naka-shape na siya na pangkilay.
Triangular siya.
Ayan.
Yung mismong ganun. So, mas precise. Kasi hindi kasama ang tool sa budget, ha? Grabe, ha? Lilinawin lang ulit.
For my eyes, ang gagamitin ko lang ay ito, all over my lid, yung pinaka-light. Tapos, ito ang crease color, yung parang medyo mocha. Tapos, yung coffee brown, yun yung pang-crease ko.
Ako, I will try to make everything neutral. So, I will use this color for the overall sa lid. And siguro highlight tong white. And then, I will try these colors naman, yung mga earth tones for the eyes. Kasi, tapos, ito siguro pang contour na din. Yan.
Gagamit din ako nung dark eyeshadow pang contour later. As always mga sis, ang una kong ginagawa is yung transition color muna sa crease. So, kunin ko yung pang transition ko.
Ako, wala akong kailangan i-transition <laughs> kasi wala naman akong real estate. So, ano lang, overall sa lid. Ayan. Tapos, I will use naman yung color na ito na pang blush dapat. Ito, tsaka ito. For the parang crease color. Actually, wala naman akong crease nga, pero ano lang. Gagawa tayo ng crease or para magkaroon lang ng konting dimension para hindi lang, you know.
So, usually kapag naglalagay ako ng lid color, pinapat ko lang siya like that.
Since wala ako talagang dark na shade, ito nakita ko naman to from Fashion 21. Sale siya 21 pesos. Yung regular price niya, 99. Papakita ko na lang mamaya siguro yung isa na may presyo. Ito kasi tinanggal ko na kasi gamitin ko, diba? Actually, cream siya eh. Creamy siya. So, hindi ko siya pwede gamitin eyeliner. Pero, pwede ko siyang gamitin siguro na parang, ang tawag doon, pang smoky effect, ganon. Kasi nga, wala namang black tong palette na to.
Ako, usually kapag naglalagay ako ng crease color, kino-concentrate ko muna siya dun sa pinakadulo ng mata. Ganyan-ganyan muna. Para dun talaga mag-concentrate yung color, tsaka ko siya i-blend out.
So, gagawin ko naman ngayon yung darker shade na dalawang brown over here. Dalawang brown. Gagamitin ko siya dun sa black na nilagay ko. Kasi cream nga yung black, diba? Tapos, so, smudge ko muna to para madaling i-blend mamaya. Para smoky-smoky effect.
So, gagamitin ko lang yung kabilang side nung pinang-eyebrow ko kanina, yung sa Detail Makeover. Felt tip siya, na medyo paubos na nga tong akin eh. Sana umano pa. Umokay pa siya.
Magtatangka na ako mag-contour. Ang warm talaga, guys. Tanggapin na lang natin. <laughs> Lalo na, mataba na ako. May extra skin pa ako dito. Konti na lang bulldog na ang dating. <laughs> Di ba yung bulldog yung mga ganun-ganon sa gilid?
Tapos, since wala akong cool eyeliner, yung pinang-eyebrow ko na lang yung ipang-dodraw ko sa ilalim ng mata ko. Super light lang naman. Tapos, isa-smoke ko na lang siya ng eyeshadow.
In fairness, maganda sa camera yung contour ko, ha. Alam nyo guys, sa camera lang yan.
Oh, in fairness.
Sa tunay na buhay, hindi siya masyadong okay. Pero tanggapin na lang natin. Total, pag malayo maganda. Gamitin kong blush, yung dalawang blush dito. Yan.
Hindi lang mataba. Talagang yung mukha ko is bilog. Kahit pumayat ako guys, ganyan talaga yung mukha ko. So, kailangan ko siyang, tingnan nyo dito, mas payat. Kasi yung blush, instead na dito, medyo gilid ko nilagay. So, nakakadagdag siya ng shadow.
Nice. Okay, ako naman magko-contour na din ako mga sis. At gagamitin kong contour ay itong darkest shadow na rin na warm din ang color niya. So, wish me luck.
<laughs>
Nako, ang pula!
Dahil wala akong pang-contour sa nose, hindi talaga pwede warm sa nose. Gagamitin ko na lang tong aking, tawag doon, pinangkilay kanina. Kasi brown siya, ayan no. Na cool tone yung pagka-brown niya. So, maglalagay ako ng konting-konti sa aking gilid ng ilong. Dito kagana, guys, kapag oily ang skin mo. Madaling i-blend. Yes! Ganda ng ilong. <laughs>
So, since kanina ito pa rin yung hawak ko, so, mayroon dalawang shade ng blush. Pagko-combine ko lang sila. Pink and peach.
Sa akin naman, highlighter. Itong shade na to, yung light din. Ito siya white. Pero i-blend naman natin, kaya hindi yan white na white. Tapos, blend.
Since gagaya ko kay Sis Andie, gagamitin ko rin yung pinangkilay ko kanina. Kasi wala talagang dark dito na pang contour. So, walang choice.
Okay, go, go, go.
Make sure light hand lang ha, kasi <laughs> pangit naman na kitang-kita yung ano.
Ang ganda ng makeup ko ngayon, fairness.
Oh, in fairness, ang ganda.
Natutuwa ako. Natutuwa ako ha. Try ko na. Ay, actually, meron pala akong ano, highlighter, pero hindi ko siya ginamit ngayon. Pero sige, maglalagay tayo ng konti nito. Ano siya? Shohill na mineral na eyeshadow. Guys, yung presyo niya talaga is 250 dapat. Yan tunay na presyo. Ay, ayan, ayaw. Yan. Pero siya ay 28 na lang. So, lagay ko lang sa inner corner.
Okay yan ah. So, ako naman, yung highlighter na gamitin ko, yung same light shade dun sa palette ko, na 130 pesos. Okay naman siya. Flesh toned and semi-shimmery siya. So, ayan siya. Pwede na rin pang highlight. So, mag-start muna ako sa brow bone as always.
Pang sangre.
Mas bet ko talagang gamitin yung fingers ko kapag nag-brow bone ako na highlight.
Basta gamitin ko lang yung lipstick na kasama dun sa... Kasi mura lang to. So nga lang guys, ang tingkad ng pagka-pink. Grabe naman.
Habang nag-lipstick si Sis Andie, mag-set naman ako ng makeup ko gamit yung same powder and just a fluffy brush.
Hindi ako masaya dun sa lipstick, guys. Ano siya? Tawag doon, patchy. Pero gagawa ko ng paraan niya mamaya.
At ang shade niya ay First Date.
O, tama. NICHIDO na pink blush. Ano siya guys? Parang may lipstick ba na chalky? Chalky siya. <laughs> Lungkot ako. At maglalagay na ako ngayon ng pilik mata. So, yung pilik mata na gagamitin ko is hindi yung buong box guys ha. Isang piraso lang nito. Yung isang box niya is 120 pesos. Basta between 90 to 120 pesos from Wicked Beauty PH. Pero isa lang yung gagamitin ko. Actually, meron naman akong nabili sa Landmark, yung tagti 25 to 30 pesos. Kaso nga lang, masyado siyang masakit sa mata. So, ito na lang. Parehas lang din naman. Tapos, i-divide na lang natin yung presyo, guys.
Yun. So, habang nagpipilik mata si Sis Andie, magtatanggal lang ako ng kalat. Kasi parang umitim yung under eyes ko eh.
So, for the, ano naman, glue, I will use this one from NICHIDO. It's 60 pesos. Yan. 60 or 68 yata.
Isa-smoke out ko lang yung sa lower lash line ko nung darkest eyeshadow sa palette. Kasi hindi masyadong maganda tignan yung ano, pinang eyebrows ko sa ilalim ng mata. Parang may patse-patse siya. So, para gawa ng paraan, isa-smoke out ko na lang siya. Alright, and now, pilik mata na rin ako, guys. Ito naman pilik mata ko na gagamitin ay 50 pesos. Tapos, may mga kasamang pandikit naman siya na maliliit, kaso nanuyo na. Pero, pag binili mo naman to, may kasama na siya. So, 50 pesos yung price niya. Seriously, guys, yung mga pilik mata sa Divisoria, ang ganda niya. As in, no? Parang ano siya, magaan, ganun.
Oo. Doon ako bibili dati.
Kasi minsan yung nabibili sa mall, synthetic na synthetic din eh. Alam mo yun, sis? Yung talagang matigas.
Nire-package lang naman yun. Parehas lang yun eh.
Truth. Yan, nakabit ko na yung aking false eyelashes. Papatuyuin na lang natin siya. So yun, habang nagpipilik pa si Sis Andie, yung sa lipstick ko, I kept it satin na lang. I have an option to make it matte. Patungan lang ng powder nito, konting-konti sa ibabaw. Pero, I like the finish. Malambot siya sa lips.
Putla ko talaga.
So, ayan mga sis, nagta-touch up na lang kami ni Sis Andie. Tapos na yung aming 500 pesos makeup challenge.
Talagang feel na feel ko tumingin-tingin sa viewfinder. <laughs> Feel na feel.
Ako, ganyan din ako. So, ayan, lapit tayo sa cam, sis, para makita nila.
Feel na feel ko talaga.
Papakita ko sa inyo one by one yung mga products na ginamit namin at the end of this video at ang price at ang total sa akin at kay Sis Andie rin. Para kung interested kayo sa mga products na ginamit namin, you can buy it at our local Watsons or sa department store, sis.
O, sa mga SM Beauty, meron sila. Sa akin kasi Landmark Trinoma tsaka SM usually bumibili. Ay, kitang-kita na pala. Ay, ano ba yan?
Ang ganda ni Sis Andie, no?
Mahalay.
Ang ganda na pagkaka-makeup niya. I like her makeup.
Mahalay, mahalay, mahalay. Ayoko na tanggalin na to. Hanggang ano to, hanggang Pasko na to.
<laughs>
<laughs>
In fairness, 500 pesos, oh.
Hindi ako makapaniwala. Ito ang first time na ano.
Diba? Pang holiday makeup yung nagawa ni Sis Andie sa kanyang 500 pesos makeup. Sa akin naman is pang everyday neutral and, you know, pang office, ganyan.
Pero guys, in real life, talagang mapula yung mukha ko. Pero pag sa camera, medyo subdued ng konti.
Yan. Nag-Instagram story si Sis Andie, mga sis. Dahil ang ganda-ganda talaga ng pagkaka-makeup niya. Bet na bet ko.
First time ako nagtagumpay.
Oh, who would believe 500 pesos lang yan. Yung akin parang wala-wala lang. Yung kanya talaga yung pack na pack. Tingnan nyo naman, ang ganda.
<laughs> Yung hair, daan sa hair. Cheekbones.
Ayan. So, mga sis, sana nagustuhan niyo itong video namin ni Sis Andie.
Cheekbones. <laughs>
Again, paki-plug yung channel mo, sis.
I'm PINAYBEAUTYANDSTYLE sa YouTube and PINAYBEAUTYANDSTYLE Lover sa Instagram. But I'm gonna be posting vlogs na din soon, so abangan nyo yon.
Yon. So, ayan. Comment kayo down below kung mayroon kayo mga questions sa amin ni Sis Andie, and go to her channel, and meron kaming ginawang challenge din doon, yung No Mirror Makeup Challenge.
Ang ganda. <laughs>
Mag-i-enjoy din kayo doon, mga sis. Super laugh trip lang talaga, true.
Nakakatuwa.
So, ayan.
<laughs>
Thank you so much for watching once again. I love you all and God bless. Bye-bye!